Bismillahirrahmanirrahim. Imamgay si kulangwan akataw ago pinakamalas si kulangwan a pamangdaw. Ilayang ka sa mga pamangdaw ro kami kulalan ko babayaan ka. Risking kasiran sa kaririparado. Ang mabatakiran sa mga pamikiran nami abulong akalumbayan. Ago disiran ro kami kaday sa paginam igiram yang susong kami. Kalimuon ka sa mga puso iran, sabab ko kapabaya iran si kumasa akap dayagami. Ago panguyatang ka kami iran si kumasa akap kisusong kami.
Datuli Jan Jaberbolo Yelmening Ais Ditso Isto Rakilan Yi Ibaro Kede Rinter Del Iswa Dinang Mirinos Isto Wop Diraldi Yel Ispet Yel Wop Diraldi Ya Jaro Kolyago Ya Del Ibaro Kia Jan Yel Ridel Sim Ya Ibaro Ya Ses Istotal Esto Grajuldami Krino ya Samkin Ulos ya Persian Estapo.
Niyo sa kanila ang walang pagkauhaw sa karunungan at bagong kaalaman. At karanasan ay di dapat katakutan. Turuan po ninyo silang masiglang abutin ang alapaap, kasinsigla at kasintayog ng sarili naming pangarap. Pagpalain po ninyo ang mga gurong nauna sa amin. Ang nagawa nila ay napapakinabangan pa rin. Tanglawan po ng iyong mabuting halimbawa ang kaguruan upang makapagtayo sila sa pamamagitan ng kanilang pangungusap, upang makapagmahal sila sa pamamagitan ng kanilang isipan, upang makapagbahagi sila sa pamamagitan ng kanilang puso. Siya nawa.